Buhay.
Mabuhay! Sayonara among gwapa na VP mo.
God bless you all.
Thank you.
Good health sa year 2025.
Domo arigato. Thank you.
Thank you, VP.
Thank you, VP. Kagwapa.
Warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat.
Magandang araw po. Coming 2028, may posibilidad po bang tumakbo kayo?
Ma'am, please! Oh, please!
Oo!
Please!
Yes, ma'am.
Para mapaghandaan namin lahat.
We are
Hey!
seriously considering, ma'am.
Please!
Kasi hindi pwede yung tuloy-tuloy yung nangyayari ngayon, ma'am.
Yes!
Mama, awa ka!
Hindi siya pwede tuloy-tuloy na backslide ng Pilipinas.
Pag-asa ng langit!
Yes, I really believe that our country will be great and I really believe
We will be with you! Hey! Please!
mahirap siya ipaintindi sa ating mga kababayan and mahirap yung kailangan natin gawin kasi you really have to stand firm, especially with government policies para maayos siya. Pero paniwala ko kung magkaisa lang yung mga tao, alam natin kung saan tayo papunta, magagawa ng ating bayan.
Ma'am, wag lang madaya. Wag lang madaya.
Yes, ma'am, isa din yan sa kailangan bantayan ng mga kandidato.
Wag lang po madaya. Wag lang madaya.
So, pinaliit namin yung mga projects and programs namin. Noong una, last December, nag-planning kami. Sabi ko, lahat ng ating mga projects nandyan pa rin, pero babaan na lang natin yung beneficiaries. Pero nung nakapag-usap kami ulit, nitong January na lang na meeting, sabi ko, ang sabi rin ng Execom, mas maganda siguro kung bawasan na lang natin yung projects natin para marami pa rin maka-benepisyo. So hanggang ngayon, tumutuloy yung meeting namin kung anong mga projects doon ang may impact talaga doon sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Kasi inuuna talaga namin yung mga underserved communities. Kasi laging pag sentro, like Davao City, madami ng ano dyan eh, opportunities. Pero yung mga kasikbit na mga probinsya and municipalities na mga maliliit, yun yung mga kailangan talaga ng tulong. So pinaliit namin at pinakonti namin ang mga projects and programs namin. And siguro by mid-February, ready na kami ulit na mag-roll out ng mga projects and programs sa Office of the Vice President. So tutuloy pa rin yung aming mga satellite offices, nandyan pa rin. Meron kaming satellite office sa Isabela, satellite office sa Pangasinan, at sa Bicol Region, may satellite offices kami sa Bacolod, sa Cebu, sa Tacloban, sa Davao City, sa Butuan, Zamboanga City, and Cotabato City para sa BARMM area. Kaya tutuloy pa rin, pero konti na lang yung projects.